好。
高粱，等一下过去哈。
好。
要叫我？
较会记。
啊，我啥？
我毋知影。
按呢我无爱来。
10点半我们去。
好，没关系啊。
我帮忙大便一下。
啊，别大便。
好。
Hello sa inyong lahat, magandang araw. Kamusta na kayo? Araw ng Lunes at papunta kami ngayon sa bahay ng ate ni Lola. Tuwing Lunes kasi ay doon kami kumakain ng tanghalian ni Lola, kasama ang lahat ng mga kapatid niya. Madalas napapaaga kami ng dating kaya tamang nood muna kami ng TV habang hindi pa sila tapos magluto ng pagkain sa kusina. Hindi na nila ako inuobliga tumulong kasi kaunting putahe lang naman yung niluluto. Kapag oras na para kumain ay mas gusto ko sila na lang muna mauna kumuha ng pagkain at nagpapahuli ako. Medyo nahihiya kasi ako at saka pagrespeto na din sa kanila, diba? Ganito nga pala yung mga kinakain namin tuwing Lunes. Tapos itong soup, yan na yung pinakatubig na panulak, kumbaga. Pagtapos ng kainan, magkukwentuhan muna sila habang nag-aantay ng 12:30.
吃完了吗？吃完我们回家了。啊，现在吃。
At pagkatapos ay mag-uuwian na kami. Yun lang, maraming salamat. Susunod ulit. Bye-bye!
Uwian na. Tapos na mag food trip.
啊，你说什么啊？
Eh, oh. Walang kanin. Literal na walang kanin. Shit, sobrang init.